Daddy, Mommy, Tia. Subscribe the channel.
Hello guys! It's Tuesday and punta na naman kami sa <sighs> daily daycare routine ni Jonah. Ay, hindi pala daily. Tuesday to ano siya eh. Tuesday to Friday kasi pag Monday, kasi sa kakampo yun, wala silang pasok kapag Monday kasi merong flag raising. Para may mga program pa pag Monday. So wala silang pasok pag Monday. So Tuesday to Friday. Yan ang aming routine. Tapos kapag sa S P E D, Wednesday saka Thursday. Every one hour lang yon, one session sa morning. So sa hapon naman, daycare siya sa dito sa ano, sa kampo. one to three o'clock. So two hours. Ayan guys. Nagda-drive kami. Ah, oh, nagda-drive ako papunta sa school niya. Ito dinadaanan namin. Wait. Ayan, dinadaanan namin. Dito kami nagdaan sa shortcut. <laughs> Shortcut na long cut. Iwas traffic. Kasi dito sa Zamboanga, matraffic din dito. Oops. Ito yung lipatan namin after April. Ayan. Kasi magbabakasyon daw ngayong March dyan. So, April na kami lilipat dyan. Malaking kwarto. Sana walang multo. <laughs> Ayan. On the way kami sa school. Medyo malayo-layo din yung school niya. Samantala yung sa S P E D niya, tapat lang namin. Paglabas lang ng gate, ayun na. Ito yung outfit ni Jonah ngayon. Outfit for today. Ayan. Hello, Jonah! Ayan ang outfit niya ngayon. Hi! Hello! Kanyang shoes. Bago ang shoes ni Jonah, oh. Kasi sikip na yung mga shoes niya. So, binilhan ko siya ng new shoes. Hello! You say hello. Hi! Hi to the vlog. Hi! Ayan. So, on the way kami.
Mamaya na guys kasi nagda-drive ako. Papunta na kami sa highway. Highway kasi tatawid kami. Okay, see you later. Ito na nga. Naikot kami kasi may inauguration sa harapan. Ang layo. Ang likod nito, parang bundok. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Ang aking pasahero tulog na oh. Jonah! Pasahero ko. Jonah, ayos, ayos. Di pa man lang kami na-start. Tulog na. Mm. Wala naman yung pupuntahan namin. Parang bundok oh. Tingnan nyo naman. Nakatakot. <laughs> Nasa likod kami na dumaan. Ang layo-layo pala nito. Never again dito. Hirap-hirap. Hmm? Tignan nyo naman ang dinadaanan namin. Grabe ang pagsubok dito. Hindi na ako uulit dito. Masisira ang e-bike pabalik. Hey! Ayos! Tulog na. Ay nako, ang pasahero ko. Ayan. Layo. Sir, anong oras po ang tapos ang inauguration?
Basta hanggang mga, ano yan, wala tayong, kasi walang exact schedule ma.
Hindi po, <laughs> hindi ko kakayanin pa uwi.
Bakit? Mahirap. Ah, matapos naman yan.
<laughs>
Anong oras ba matapos yung klase niya na? Tulog na oh.
Ay, tulog na. Three, three po.
Ah, kaya pa yan, matapos pa yan.
<laughs> Ito yung problema na. Muntik na kami hindi makaahon doon.
Ano nga eh, kasi mahirap yan, oh.
<laughs> Opo, ang hirap. Sige po.
Kung mga three thirty pa matapos yung klase mo, baka matapos.
Sige po. Thank you, sir. Dito po ba yung daan?
Hmm.
Layo pala po ng likod nito.
May tali ba yan yung anak mo?
Meron po, seatbelt.
Natulog na, oh.
Ah, meron palang mosque sa loob.
Well,
<sighs> May seatbelt kami dito. Ah, meron pala sa loob na ano. Dito ako sa likod dumaan. May mosque pala sa loob nito. Ayun, oh. May mosque sa loob. Ito pala yung likod nito pagkalayo-layo. Masisira ang e-bike namin dito. Ayan, sa likod kami dumaan.
Kaya magpa-park. Park naman ang problema ngayon namin. Hindi tayo mag-park, park, park. Pwede kaya dito? Hello. Hello.
Wow, wow, wow.
Wow, very good.
Yes, I break them. I saw a big orange balloon. Yeah. On the whole.
Be careful.
Excuse.
Remove the chair muna lang.
Excuse. Excuse me.
Excuse me.
Um. Wow. Excuse me, though. I see. Yeah. Queen. Maria. Maria. Queen. I said. I said to him. I said.
You.
Share. Say thank you.
Uh, say thank you. You say thank you.
You're welcome. You're welcome.
You're welcome.
Singer? Wait, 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 no, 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 wait, wait, not.
Wow, Jonah.
No, I mean, bye. Wait, not.
Next, next.
Hey, wait, no.
Next, Jonah.
Jonah next.
Huh?
You want more?
Orange.
Hey, fire, fire.
Yeah. Oh, you've got a star here. Wow, happy that si mommy.
Ah, we did it! Really, stop it! Door. I see they will me.
Come here.
Wait, not.
Very good. Next.
Next.
Next one.
You want eight years na.
Hop, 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 hop.
You know how to speak
Okay. Good job.
Happy Peppa Pig?
Yellow.
He got absent. Is Peppa Pig a girl or a boy?
Yes, a girl.
Oh, a girl. So she knows how to speak. That's yours. That's not yours. It's Kuya I Q's toy.
One.
This is my toy.
That's not yours.
This is my toy.
Next, this one, baby.
Oh, that's Kuya I Q's toy.
Two.
No.
<laughs> Three.
This one next, baby.
No.
Hindi na makita.
Yours. That is yours.
Next, this one.
May isa pa dyan na ano. Isa pang triangle.
There, triangle.
This one, triangle.
High five muna kay teacher. High five. High five muna lang ga.
Huh? No.
Sige.
Stop.
Good job. Yay!
Stop.
Okay, what color is this, Jonah? Yellow. Yellow.
Whoa!
One is a circle.
Whoa!
Jonah, this one is a circle. A happy face. The square. Very good. The square is angry. The triangle. This one, another triangle. Crying face. This one is your oval.
Where?
This one is your sad face.
See you.
Number one, number two, number three, and number four.
Yes.
Color red, brown, blue, purple, orange,
And your pencil.
No!
yellow, green.
No! Stop Stop it! The sea. Come on. Come on. Upsy.
Ayan, recess na kami ni Jonah. Pinantay ko na muna yung sounds kasi merong background music dun sa school. Meron silang ano, wash your hand, may mga, kasi recess time, parang ano lang sila, nanonood lang ng T V, chill chill. So, pinantay ko baka ma-copyright tayo. So, yan, recess lang kami.
A few moments later.
Si Jaya. Ayan. Grabe yung struggle namin kanina.
Jonah, bago na yung sapatos.
<laughs> Kasi merong program.
Wow, sana all.
Struggle is, struggle is real.
Sana all naman si Juna Girling.
Ay, dito pala to.
Sana all. Sana all.
Bakit ba dito sa mga nagaan?
Kala ko ako sunduin ni Daddy.
Ha?
Kala ko ako sunduin ni Daddy. Na.
Hindi, kasi wala, ano, sabi ko, hindi kami nakakalabas kanina kasi may program.
We, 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 we.
May Zumba pa naman ako ngayon.
Zumba? Sino magtuturo sa akin ng science?
Sa Ate Kim. Hello, guys. Mag-ano ako ng ano, wala tayong pera. Mag-ano lang ako sa GCash. Mag-send.
No, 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 chicas, that's so boring. Kailangan ko ba ng
Goodbye. Natapos kami mga, ano, makulong dun sa sa R S A P.
Ano Ano sinasabi mo? Kulong?
Kasi may program doon, hindi kami makalabas.
Kulong?
Nakulong kami kasi pinasaraduhan yung gate. Hindi kami makalabas.
Wala, para kang ano, sa jail.
So, inantay pa namin. Inantay lang namin magbukas para makalabas kami. Di ba, Jonah? Nakatulog na si Jonah eh. Doon kami, doon kami sa likod dumaan eh.
Naglaro pa si, naglaro pa si Jonah sa slide.
Hindi na. Umuwi na kami. Kasi wala na siyang kalaro. Kasi kami na natira, naglinis pa kami. Ayan guys, see you again tomorrow.
Eh, paano, paano sila nalabas? Paano sila nalabas?
Say bye-bye muna. Jonah, bye-bye! Bye! Pagod na yan.
Nasa ibaba.
Jaya, bye-bye! Bye!
All around the mulberry bush, the monkey.